Uy, pusang gala, delikado. Si tatay kawawa na. Pwede tikman? Walang free taste? Bakit isa lang? Eh, marami kami. Tinago mo na agad. Bigyan mo kami. Asan na yun? Yung binabawasan namin.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, may nagtitinda dito ng tupig. Yung nanay na aming nadaanan na nagtitinda ng tupig na yan, yung nakadilaw. Kaway ng kaway. Siguro wala pa siyang customer. So, pupuntahan namin. Mga kababayan, samahan niyo po kami. Let's go! Jen. Ayan, hot tupig. Ay, hot tupig nga. Uy, pusang gala, delikado. Si tatay kawawa na. Loko-loko naman yung driver na yon. Ingat kayo, tay. Ingat. Naku po. Di ba? Mahirap yung ganun. Sige, sige, tara, baba. Ako muna. <coughs> Hello?
Open, sir.
Magkano?
50 yung isang balot, sir, 10 laman.
Ano?
50 pesos po, 10 pieces.
10 pesos.
10 pieces.
10 pesos?
<laughs> 50 pesos, 10 pieces.
<laughs> Sorry naman. Paano yung pagluluto nyo? Asan ang baga?
Ay, pagka, kwan, sir, na, kasalukuyang nagluluto yon, may apoy po yan.
Alin?
Ito po sa ilalim.
Nasa ilalim?
Ang hindi po dito sa may kalan. Yan.
Ah.
Pero ako, tapos nang nagluto, kaya ako, pinapainit na lang.
Tapos na naluto ito? Pinapainit lang. Masarap naman.
Sarap naman, sir.
Oh? Pwede tikman? Walang free taste? Kailan pa yan naluto?
Ayun lang, sir.
Ngayon lang?
Opo.
Parang malikabuka.
Hindi po ganyan lang talaga.
Hindi naman.
Siyempre yung
Magkano isang ganyan?
50 yung isang balot, sir.
50?
Apo, 10 laman.
Bakit isa lang? Eh marami kami. Tinago mo na agad. Risky, dito ka.
Ito, sir. Sige po, bigyan.
Marami ba benta?
Wala pa nga, sir.
Wala pa.
Wala pa tayong benta, sir.
Ah, pagka...
Na ano po niya yung init. Hindi po Diyan sa tao.
Ang
Sa bato.
galing, ha?
Vlogger din.
Ba?
Nagbibideo sila.
Nagbibideo sila. Hayaan mo sila.
Ano, nanonood sa ano to eh.
Sino? Nanonood kayo?
Sa YouTube po.
Oo? Ang galing. Sige, bili kami yung mainit. Bigyan mo kami. Ah, kahit kailan.
Kunin nyo na lahat.
Bahala ka. <laughs> Pangalan mo, ate?
Para Yan po. Para,
Jenaline. Anak mo yan.
opo.
Oo, walang pasok. Ilan taon ka na?
Sir, ano po yan, malamig.
9. Okay. Mama mo to. Ba't tinutulungan mo magbenta?
Wala po siyang pasok.
No, saan ang bahay niyo po?
Diyan po sa kabila lang.
Kabila lang?
Sa kabila lang po. Sa kabilang.
Ah. Ito talaga hanap buhay niyo rito?
Opo, pero yung mister ko po may trabaho, tinutulungan ko.
Ah.
Para kahit paano po kasi mahal po na.
Masarap. Asan na yun? Yung binabawasan namin, kawawa ka naman. Bibili na namin itong binawasan namin. Masarap to, ito masarap.
Parehas lang po yan, sir.
Parehas lang? Oh, yung cameraman. Oh. Oh, tignan mo, masarap. Anong lugar to, ate?
Paraiso Tarlac po, sir.
Ah, Tarlac na pala to.
Opo.
Paraiso?
Paraiso Tarlac. Ito po yung malapit po yung Camp Aquino, malapit na po.
Kila Kris Aquino?
Opo, yung Camp Aquino po.
Saan banda?
Diyan na lang po malapit.
Babalik kami dito?
Dito po sa ano, mga isang kilometro na lang po.
Kain pa.
Naka isang balon na, sir.
Lugi na negosyo. Ilan anak mo, te?
Dalawa, sir, pangatlo po ito.
Ah, buntis na.
Opo, 3 months.
Anong trabaho asawa mo?
Ano po, puro lang po yung, ano, yung sa pabrika po.
Ah, wag mo nilalang lang. Kahit ano yung trabaho natin.
Mga ano, hybrid na ano, palay po tsaka mga mais.
Ayun na pala eh. Maganda yun.
Naka-video ka, oh. Mag-hi ka. Shout out mo yung papa mo.
Saan daw po mapapanood yan, sir?
Ha?
Sabi niya.
Sa YouTube tsaka Facebook.
O, ano yung ano?
Hulaan mo. <laughs>
Para ano ka daw po, sir, mapanood.
Oo.
Makapag-subscribe sa'yo.
Di ba nanonood? Wala.
Nanonood din po yan. May mga napapanood sila?
Iba pinapanood ng bata. Mobile Legend. No?
Oo, mobile legend.
Ah.
Mga Roblox, yung ano ba yun?
Roblox? Ha? Wow.
Saka yung kila Sir Kevin ba yun? <laughs> Yun yung inaano niya eh.
Magkano yung nakuha namin isa?
50 yung isang balot, sir.
O, sige, kukuha na kami ng tatlo pa para 50, 200. O, 300 na. Yung mainit sana.
Opo, sige, pares.
Kahit alin pare-parehas dyan.
Opo, pares lang po yan. Ilan pa po, sir?
Ah, isa, dalawa, tatlo pa. Ay, hindi. Bali 300.
Okay. Ay.
O, dalawa na lang. Huwag na yan. Baka malugi ka. Malamig to. Ito na lang lahat. Di ba? Tama? 300. Thank you po.
Thank you, sir.
Salamat!
Thank you po.
Gusto mo pa kumain? Libre kita. Ha? Sige na. O, sige. Pang ano, pambaon mo. O. Ah, pogi ha. Mag-aral ka mabuti ha.
Thank you, sir.
Oo. Salamat. God bless you.
God bless.
Ha? Pahingi sticker. Para alam nila.
Yun yung
Ha? Okay. Bye-bye.